Mainit-init na balitaan, mainit-init na usapan sa mga isyu at balita. Ito ang Mare, Anong Sey Mo? Sa nalalapit na eleksyong 2025, ang tanong ng publiko, anong plano? Sa mga fake news na kumakalat online, ang tanong ng publiko, alin ang totoo? Kasama ninyo ang pambansang kumpare ng bayan, si Kumparing Kyell Damaian. Magandang magandang umaga sa lahat mga mare, kumpare, ate, kuya, mga kapitbahay. Kayo po ay nakikinig sa programang Mare, Anong Sey Mo? Na kung saan ang boses ng mamamayan ay mahalaga. Pakinggan naman natin ang say ng isa sa tagapakinig. And now let's all welcome our certified kumpare, Kumparing Ben Cyrus. Magandang umaga, Kumparing Ben. Welcome sa programang Mare, Anong Sey Mo? Magandang umaga rin sa iyo, Kumparing Kyell. Siyempre, magandang umaga rin sa mga mare at kumpare natin dyan. Siyempre, sa mga kapitbahay natin tagapakinig. Siyempre, maraming salamat rin sa pag-imbita sa akin dito sa inyong programa. Walang anuman, kumpare. Maraming salamat rin sa pagtanggap ng imbita, kumpare. Well, pag-usapan naman natin ang ating paksa ngayong araw na ano nga ba o paano nga ba ang tamang paggamit ng social media platforms para sa iyo. Kumpare, anong say mo? Well, ako personally or even in general, nagagamit natin ang ating social media platforms sa iba't ibang paraan. Tama. Lalo na ngayong nalalapit na ang eleksyon 2025, magagamit natin itong social media platform sa ganitong usapin. This can be advocacy para mamulat ang mga tao sa politika, At syempre hindi lang sa usaping politika, pwede rin sa akademika, lalo na ngayong nagdaan ang online classes. Kaya naman sa mga issue, diba? Yes, ngunit sa tingin mo, kumparing Ben, paano natin magagamit ito ng maayos o tama? Paano natin ito magagamit ng maayos? Siguro maayos natin itong magagamit kung may pag-iingat o maging mapanuri, maging responsable. Kasi kung hindi tayo magiging maingat rito, hindi tayo magiging responsable, posible natin itong ikapahamak. Tama, maaari natin itong ikapahamak kung kaya tayo ay maging mapanuri at maingat. Maraming salamat, kumparing Ben, sa susunod muli. Maraming salamat rin sa iyo, kumparing Kyell. At tayo po ay nagbabalik sa programang Mare, Anong Sey Mo? At makakapanayam naman natin si Miss Rihensya upang magbahagi ng kanyang kaalaman at kanyang say sa ating paksa. Sa pagbabalik ng Mare, Anong Sey Mo? At ngayon, nagbabalik ang Mare, Anong Sey Mo? Ngayon, makakasama natin si Miss Rihensya upang magbahagi ng kanyang say o opinion.
Magandang umaga mga mare, kumpare, ate, kuya, mga kapitbahay, at syempre sa inyo at kumparing Kyell.
Maraming salamat sa pagtanggap ng imbitasyon, Miss Rihensya. May ilang mga katanungan lamang kami at kayo po ay may karapatang magbahagi ng inyong say o opinion o mga kaalaman patungkol rito.
Okay, simulan na natin.
Paano nga ba ang tamang paggamit ng social media platforms?
Napapansin natin kung gaano nakalaganap ang social media sa mga kabataan ngayon, isang daigdig na puno ng impormasyon at oportunidad. Marami tayong natututunan, nakakakuha ng balita at nababahagi ng ating saloobin.
Ayon kay Romel Agbayani, isang psychology professor mula sa Trinity University of Asia, sa kanyang pag-aaral sa epekto ng social media platforms, ang mahalagang alalahanin na mayroon din itong mga negatibong epekto. Ang mga kabataan na gumugulgol ng mahigit sa 3 oras sa isang araw, paggamit ng social media ay maaaring nasa mas mataas na peligro para sa mga problema sa kalusugang pangkaisipan. Partikular na ang mga internalizing problems, dapat tukuyin ng mga sumusunod na pag-aaral. Kung ang pagtatakda ng mga limitasyon sa pang-araw-araw na paggamit ng social media, pagtaas ng media literacy at muling pagdidisenyo ng mga plataporma ng social media ay epektibong paraan upang mabawasan ang pasanin ng mga problema sa kalusugang pangkaisipan sa populasyong ito. Dagdag pa niya, ang labis na paggamit ng social media ay maaaring makaapekto sa self-esteem at mindset ng mga tao. Kaya't maging responsable tayo sa ating paggamit ng social media, isaalang-alang natin ang bawat salita at larawan na ating ibinabahagi, maging mapanuri at matalino, gamitin natin ang social media para sa ating ikakabuti at sa ibang ikauunlad ng komunidad.
Okay, maraming maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong kaalaman, Mrs. Riensha. Ngayong narinig na natin ang kani-kanilang mga say, ngayon naman ay oras na para tayo naman ang magbigay ng ating say o opinion. Sa aking palagay, paano nga ba ang tamang paggamit ng social media platforms? Alam niyo mga kapitbahay, katulad nga ng sabi nila, nangangailangan na maging mapanuri at maingat, lalong-lalo na sa pag-post ng kanilang mga say sa publiko dahil hindi lahat ng Katulad nga ng sabi nila, nangangailangan maging mapanuri at maingat, lalong-lalo na sa pagpo-post ng kanilang say sa publiko dahil hindi na madaling mabawi pa kapag nakita na ng mga publiko. Nga nila, hindi lahat ng opinyon ay tama o dapat ibahagi sa publiko. Ngunit dito sa ating programa, ang boses ng mamamayan ay mahalaga. At pagdating sa social media, bukod sa maging mapanuri at maingat, kinakailangan rin natin maging responsable sapagkat kung ano ka sa social media, sumasalamin ito sa kung ano ka nga ba sa personal na buhay. Kung kaya't maging responsable sa paggamit ng social media, mga kapitbahay.
At dito nagtatapos ang ating unang paksa ngayong umaga. Ako si Kyell Damaian, ang inyong lingkod at ang pambansang kumpare ng bayan na nagsasabing ang boses ng mamamayan ay mahalaga. Ito ang Mare, Anong Sey Mo?